Sir, ano lalagay mo dyan sa iyong yan? Ha? Paano yan? Anong yan? Ano yan? Damong yan? Ba't damo na naman yung lalagay nyo dyan sa bangus? Hmm. Ha? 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 Eh siya. Ah, <laughs> sinaksak na. Sinaksak na po. Ah, ah. Ah, eh lang yan. Dinampot pa yung kahit kaunti eh. Hmm. Pupukpuk yung face. <laughs> Pinasukan.
Asin, asin, asin.
Asin-asin daw, asin-asin. Sarap ng ulam ng mga kasama ko dito lagi. Sarap lagi ng ulam ng mga kasama ko. Ano, mag-iihaw sila dyan, no? Ihawin nila. Makialam tayo para ano ay makatikim tayo ng ano, makatikim tayo ng kanyang niluluto. Dapat gamitan mo ng foil.
Huwag. Makukulong tayo niyan.
Si Wanchong taga-Balatan. Nag-iihaw dito ng ano. So, lagayan ko rin ng ano.
Dito na!
Basta taga-bundok, kayang-kaya mag-ihaw ng kung ano-ano.